Isang magandang umaga, magandang hapon, o magandang gabi, anumang oras dumating ang aking video sa inyo. Ating pagpapatuloy ang pagbasa ng Biblia bilang 30 sa aking video. At ito ay magsisimula sa bilang Kapitulo 28 hanggang bilang Kapitulo 30. At ito ay tungkol sa alay at panata sa Diyos. Alamin ang mga palatuntunan tungkol sa pagbibigay ng alay at panata sa Diyos. Pagbasa ng Biblia bilang 30. Bilang Kapitulo 28. At sinalita ng Panginoon kay Moses na sinasabi, iutos mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, ang alay sa akin, ang aking pagkain na pinakahandog sa akin, na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa akin, ay inyong pag-iingatang ihandog sa akin sa ukol na kapanahunan. At iyong sasabihin sa kanila, ito ang handog na pinaraan sa apoy, na inyong ihandog sa Panginoon, mga korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan, 2 araw-araw na pinakapalaging handog na susunugin. Ang isang kordero ay iyong ihandog sa umaga, at ang isang kordero ay iyong ihandog sa paglubog ng araw. At ang ikasampung bahagi ng isang epa na mainam na harina na pinakahandog na harina na hinaluan ng ikaapat na bahagi ng isang hin ng langis na hinalo. Isang palaging handog na susunugin na iniutos sa bundok ng Sinai na pinakamasarap na amoy handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. At ang pinakahandog na inumin ni Aaron ay ang ikaapat na bahagi ng isang hin sa isang kordero. Sa dakong banal, magbubuhos ka ng handog na inumin na pinakamainam na alak para sa Panginoon. At ang isang kordero ay iyong ihahandog sa paglubog ng araw, gaya ng handog na harina sa umaga, at gaya ng handog na inumin ni Aaron, ay iyong ihahandog, isang handog na pinaraan sa apoy na pinakamasarap na amoy sa Panginoon.
At sa araw ng Sabat ay 2 korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan, at 2 ikasampung bahagi ng isang epa na mainam na harina na pinakahandog na harina na hinaluan ng langis, at ang handog na inumin ni Aaron. Ito ang handog na susunugin sa bawat Sabat bukod pa sa palaging handog na susunugin at ang inuming handog ni Aaron. At sa mga pasimula ng iyong mga buwan ay maghahandog kayo ng handog na susunugin sa Panginoon, 2 guyang toro at isang tupang lalaki, 7 korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. At 3 ikasampung bahagi ng isang epa na mainam na harina na pinakahandog na harina na hinaluan ng langis para sa bawat toro. At 2 ikasampung bahagi ng mainam na harina na pinakahandog na harina na hinaluan ng langis sa isang tupang lalaki. At isang ikasampung bahagi ng mainam na harina na hinaluan ng langis na pinakahandog na harina para sa bawat kordero. Pinakahandog na susunugin na pinakamasarap ng amoy, handog sa Panginoon na pinaraan sa apoy. At ang magiging handog na inumin ng mga yaon ay kalahati ng isang hin ng alak sa toro. At ang ikatlong bahagi ng isang hin ay sa tupang lalaki, at ang ikaapat na bahagi ng isang hin ay sa kordero. Ito ang handog na susunugin sa bawat buwan, sa lahat ng buwan ng taon. At isang kambing na lalaki na pinakahandog sa Panginoon. Dahil sa kasalanan, ihahandog ito bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa inuming handog ni Aaron. At sa unang buwan, sa 14 na araw ng buwan, ay Paskwa ng Panginoon. At sa 15 araw ng buwang ito ay magkakaroon ng isang pista. 7 araw na kakain kayo ng tinapay na walang lebadura. Sa unang araw ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod, kundi maghahandog kayo sa Panginoon ng isang handog na pinaraan sa apoy, na pinakahandog na susunugin, 2 guyang toro at isang lalaking tupa, at 7 korderong lalaki ng unang taon ng mga walang kapintasan.
At ang handog na harina ng mga yaon na mainam na harina na hinaluan ng langis, 3/10 bahagi ang inyong ihahandog para sa isang toro at 2/10 bahagi para sa tupang lalaki. At 1/10 bahagi ang iyong ihahandog para sa bawat kordero na, sa 7 kordero, at isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan upang itubos sa inyo. Inyong ihahandog ang mga ito bukod pa sa handog na susunugin sa umaga, na pinakapalaging handog na susunugin. Ganitong paraan, ihahandog ninyo araw-araw sa loob ng 7 araw ang pagkain na handog na pinaraan sa apoy na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. Ihahandog ito bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa inuming handog ni Aaron. At sa 7th araw ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan, huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod. Gayon din sa araw ng mga unang bunga na paghandog ninyo ng isang bagong handog na harina sa Panginoon sa inyong pista ng mga sanlinggo, ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan. Huwag kayong gagawa na anumang gawang paglilingkod. Kundi kayo'y maghahandog ng isang handog na susunugin na pinakamasarap na amoy sa Panginoon. 2 guyang toro at isang tupang lalaki at 7 korderong lalaki ng unang taon. At ang handog na harina ng mga yaon na mainam na harina na hinaluan ng langis ay 3/10 bahagi para sa bawat toro, 2/10 bahagi sa isang tupang lalaki. 1/10 bahagi sa bawat kordero sa 7 kordero, isang kambing na lalaki upang itubos sa inyo, bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa handog na harina ni Aaron ay inyong ihahandog ang mga yaon, yaong mga walang kapintasan sa inyo at ang mga inuming handog ng mga yaon. Bilang Kapitulo 29. At sa 7th buwan, sa unang araw ng buwan, ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod, isang araw ngang sa inyo'y paghihib ng mga pakakak. At kayo'y maghandog ng isang handog na susunugin na pinakamasarap na amoy sa Panginoon, ng isang guyang toro, isang tupang lalaki, 7 korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan.
At ang handog na harina ng mga yaon na mainam na harina na hinaluan ng langis ay 3/10 bahagi sa toro, 2/10 bahagi sa lalaking tupa, at 1/10 bahagi sa bawat kordero sa 7 kordero, at isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan upang itubos sa inyo. Bukod pa sa handog na susunugin sa bagong buwan at sa handog na harina ni Aaron, at sa palaging handog na susunugin, at sa handog na harina ni Aaron, at sa mga inuming handog ni Aaron, ayon sa kanilang palatuntunan na pinakamasarap na amoy na handog ng Panginoon na pinaraan sa apoy. At sa 10 araw nitong 7th buwan ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan at inyong pagdadalamhatiin ang inyong mga kaluluwa. Huwag kayong gagawa ng anumang gawa, kundi kayo maghahandog sa Panginoon ng isang handog na susunugin na pinakamasarap na amoy, isang guyang toro, isang tupang lalaki, 7 korderong lalaki, ng unang taon ng mga walang kapintasan sa inyo. At ang handog na harina ng mga yaon na mainam na harina na hinaluan ng langis ay 3/10 bahagi sa toro, 2/10 bahagi sa isang tupang lalaki, 1/10 bahagi sa bawat kordero sa 7 kordero, isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa handog dahil sa kasalanan na pangtubos at sa palaging handog na susunugin, at sa handog na harina at sa mga inuming handog ng mga yaon. At sa 15 araw ng 7th buwan ay magkakaroon kayo ng isang banal na pagpipisan. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod at mangingilin kayong 7 araw sa Panginoon. At maghahandog kayo ng isang handog na susunugin na pinakahandog na pinaraan sa apoy, na pinakamasarap na amoy sa Panginoon, 13 guyang toro, 20 lalaki, 14 na korderong lalaki ng unang taon ng mga walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon ay na mainam na harina na hinaluan ng langis ay 3/10 bahagi sa bawat toro sa 13 toro, 2/10 bahagi sa bawat tupang lalaki sa 2 tupang lalaki, at 1/10 bahagi sa bawat kordero sa 14 na kordero. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, at sa handog na harina niyaon, at sa inuming handog niyaon. At sa ikalawang araw ay maghahandog kayo ng 12 guyang toro, 2 tupang lalaki, 14 na korderong lalaki, ng unang taon na walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki at sa mga korderong ayon sa bilang ng mga yaon, alinsunod sa palatuntunan.
At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa handog na harina at sa inuming handog na mga yaon. At sa ikatlong araw ay 11 toro, 2 tupang lalaki, 14 na korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan, at ang handog na harina ng mga yaon at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki, at sa mga korderong ayon sa kanilang bilang alinsunod sa palatuntunan. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, at sa handog na harina ni Aaron at sa inuming handog ni Aaron. At sa ikaapat na araw ay 10 toro, 2 tupang lalaki, 14 na korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. Ang handog na harina ng mga yaon at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki at sa mga kordero ayon sa kanilang bilang alinsunod sa palatuntunan. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, sa handog na harina ni Aaron at sa inuming handog ni Aaron. At sa ikalimang araw ay 9 na toro, 2 tupang lalaki, 14 na korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki at sa mga kordero, ayon sa kanilang bilang alinsunod sa palatuntunan. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin at sa handog na harina ni Aaron at sa handog na inumin ni Aaron. At sa ika-6 na araw ay 8 toro, 2 tupang lalaki, 14 na korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki at sa mga kordero, ayon sa kanilang bilang alinsunod sa palatuntunan. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, sa handog na harina ni Aaron at sa mga inuming handog ni Aaron. At sa ikapitong araw ay 7 toro, 2 tupang lalaki, 14 na korderong lalaki, ng unang taon na walang kapintasan. At ang handog na harina ng mga yaon at ang mga inuming handog para sa mga toro, sa mga tupang lalaki at sa mga kordero ayon sa kanilang bilang alinsunod sa palatuntunan. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, sa handog na harina ni Aaron at sa inuming handog ni Aaron. Sa ikawalong araw ay magkakaroon kayo ng isang takdang pagpupulong. Huwag kayong gagawa ng anumang gawang paglilingkod, kundi kayo'y maghahandog ng isang handog na susunugin, na isang handog na pinaran sa apoy na pinakamasarap na amoy Sa Panginoon, isang toro, isang tupang lalaki, 7 korderong lalaki ng unang taon na walang kapintasan. Ang handog na harina ng mga yaon at ang mga inuming handog para sa toro, sa lalaking tupa at sa mga kordero, ayon sa kanilang bilang alinsunod sa palatuntunan. At isang kambing na lalaki na pinakahandog dahil sa kasalanan, bukod pa sa palaging handog na susunugin, at sa handog na harina niyaon at sa inuming handog niyaon. Ang mga ito ay inyong ihandog sa Panginoon sa inyong mga takdang kapintasan, bukod pa sa inyong mga panata at sa inyong mga kusang handog na mga pinakahandog ninyong susunugin, at ang inyong mga pinakahandog na harina, at ang inyong mga pinakainuming handog, at ang inyong mga pinakahandog tungkol sa kapayapaan. At sinaysay ni Moises sa mga anak ni Israel ayon sa lahat ng inuutos ng Panginoon kay Moises. Bilang Kapitulo 30. At sinalita ni Moises sa mga pangulo ng mga lipi ng mga anak ni Israel na sinasabi, ito ang bagay na inuutos ng Panginoon. Pagka ang isang lalaki ay nagpanata ng isang panata sa Panginoon o sumumpa ng isang sumpa na itinali ang kanyang kaluluwa sa isang gampanin, ay huwag niyang sisirain ang kanyang salita, kanyang gaganapin ayon sa lahat ng binuka ng kanyang bibig. Pagka ang isang babae naman ay nagpanata ng isang panata sa Panginoon at itinali ang kanyang sarili sa isang gampanin sa bahay ng kanyang ama sa kanyang kadalagahan. At narinig ng kanyang ama ang kanyang panata at ang kanyang gampanin ang kanyang itinali sa kanyang kaluluwa, at ang kanyang ama ay hindi umimik sa kanya, ay lahat nga niyang panata ay magkakabisa, at ang bawat tali ng kanyang tinali sa kanyang kaluluwa ay magkakabisa. Ngunit kung sawayin siya ng kanyang ama sa araw na marinig alinman sa kanyang panata o sa kanyang gampanin na kanyang itinali sa kanyang kaluluwa, ay hindi magkabisa. At patatawarin siya ng Panginoon sapagkat sinaway siya ng kanyang ama. At kung siya ay may asawa at magpanata o magbitiw na walang dili-dili sa kanyang labi ng anumang gampanin na kanyang itinali sa kanyang kaluluwa, at marinig ng kanyang asawa at hindi umimik sa kanya sa araw na marinig yaon, ay magkakabisa nga ang kanyang mga panata, at ang kanyang mga gampanin na kanyang tinali sa kanyang kaluluwa ay magkakabisa.
Ngunit kung sawayin siya ng kanyang asawa sa araw na marinig yaon, ay mawawala ng kabuluhan ang kanyang panata na itinali niya sa kanya at ang nabitawang pangako ng kanyang mga labi na pinanali niya sa kanyang kaluluwa, at patatawarin siya ng Panginoon. Ngunit ang panata ng isang babaeng bao o ng isang hiniwalayan na asawa ay magkakabisa sa bawat bagay na kanyang tinali sa kanyang kaluluwa. At kung siya ay nagpanata sa bahay ng kanyang asawa o kanyang tinalian ng kanyang kaluluwa ng isang gampanin na kaagbay ng isang sumpa, at narinig ng kanyang asawa at hindi umimik sa kanya at hindi sinaway siya, ay magkakabisa ang lahat niyang panata at bawat gampanin ng kanyang tinali sa kanyang kaluluwa ay magkakabisa. Ngunit kung niwala ng kabuluhan ng kanyang asawa sa araw na marinig, ay hindi magkakabisa ang anumang bagay na binitawan ng kanyang mga labi tungkol sa kanyang mga panata o tungkol sa tali ng kanyang kaluluwa, niwala ng kabuluhan ng kanyang asawa at patatawarin siya ng Panginoon. Bawat panata o bawat gampanin na inagbayan ng sumpa na makapagpapadalamhati ng kaluluwa ay mabibigyan bisa ng kanyang asawa o mapawawala ng kabuluhan ng kanyang asawa. Ngunit kung ang kanyang asawa ay hindi umimik sa kanya sa araw-araw, ay binigyan nga ng bisa ang lahat niyang panata o ang lahat niyang gampaning taglay niya, kanyang binigyang bisa, sapagkat hindi umimik ng araw ng kanyang marinig. Ngunit kung kanyang pawala ng kabuluhan pagkatapos ng kanyang marinig, ay tataglayin nga niya ang kasamaan ng kanyang asawa. Ito ang mga panuntunan na inutos ng Panginoon kay Moises sa mag-asawa at sa mag-ama, samantalang ang anak na dalaga ay nasa bahay ng kanyang ama. Nandito na po lamang ang pagbasa bilang 30. Sa susunod na pagbasa ng Biblia ay bilang 31. Maraming salamat sa inyong pakikinig.